Tsaka may isa pa nga ako, Raymond, eh, na nag-trending. Palagay ko may good chance na papasa yung Anti-Balasubas Parent Bill. Ewan ko kung nabasa mo yan.
I-push natin yan,
Mandating child support.
I-push natin yan, Congressman.
Oo, tulungan ninyo ako. Malapit nang mapasa sa Committee on the Children of Committee on Children's Welfare. Essentially, yung bill na sinulong ko ngayon, whether kasal kayo o hindi, the non-custodial parent, ibig sabihin yung anak na nasa labas, di ba? Hindi natin ile-legislate yung morality, pero ile-legislate natin, kailangan na hiwalay kayo, whether kasal o hindi, kailangan may financial support yung mga anak na iniwanan. Whether, ano yon, gender neutral. Pero ang totoo, based on statistics, there's about 10 million single family households. 90% mga nanay. So meron ding mga 10% na mga Tatay, na mga dad.
Single dad.
So, pag napasa yan, pahihirapan po natin yung mga parents na hindi nagsusupport sa mga anak nila. Essentially, tutulungan natin yung custodial parent na makasingil ng child support dun sa non-custodial parent. So, I'm hoping nga ano eh, by next month, Raymond, sana maimbita ninyo ako ulit pag pumasa na yan sa committee. Oo.
Yes, pwede, Congressman. Oh.
Yan yung isang advocacy ko na pinupush ko ngayon, eh, 'di ba? It's family based eh. Children based, 'di ba? Yun yung mga gusto kong matulungan kasi grabe po yung nangyayari sa Pilipinas, especially with teen pregnancy. Ang problema, walang katakot-takot yung mga lalaki. Tapos, 'di ba? Ang totoo naman, karamihan naman talaga ng mga balasubas yung mga lalaki. I'm sorry to admit.
Of course, oh.
So, yung bill ko, hopefully ma-address yun, di ba? Macho ka or hindi, di ba? Iwanan mo yung asawa mo, may dalawa kayong anak, okay, di ba? Pero bigyan mo ng monthly support. In fact, yung isang dinidebate namin kung magkano yung minimum support. Iniisip namin mga 5 to 6,000 per month per child eh. Sa mga may kaya, baliwala yon. Pero yung, kunyari, di ba, tricycle driver ka. So yun yung pina-fine-tune namin na may minimum pero depende din sa income mo. Tsaka pag wala kang trabaho, kailangan pakita mo may good faith na naghahanap ka ng trabaho.